Hello mga kibis, mga ka-idol, magandang hapon. Ay pakita ko sa iyo mga ka-idol mga sangkap ko. Ito. At ito mga ka-idol. Ito ay ang mga sangkap ko. At itong isa mga ka-idol, may sangkap na to. Yan. Yan. Ito. Kasama to. Anong dahon to? Mga kabis, anong dahon to mga kabis? Yan. At ito, anong dahon to mga kabis? Yan. Isama natin ito sa mga sangkap. Pati ito, sangaya. Parang udlot. Ayan. O yan o. Gumawa tayo ng herbal para sa pagputi ng balat. Ito idol ating ginawa. Herbal to pagputi sa balat at sa mukha o sa mga tanggal ng mga allergy sa ating mga balat. Tanggal ng allergy. Yung meron kang makati sa balat mo at allergy. Yan ating gawin ngayon. Ginawa. Yung masangkap natin. Ito na.
Ito. Yan. Akin lang i-update mamaya. Pagkatapos ang gawin. Thanks for watching mga kalod. Have a nice day. Ingat.